Ikinatuwa ng grupo ng mga biktima ng paglabag sa karapatang pantao noong panahon ng Marcos Martial Law ang pagpapalawig sa panahon para makuha ang bayad pinsala sa kanila. Posible ring madagdagan pa ito mula naman sa mga hinahabol na pag-aari ng mga Marcos sa Estados Unidos. Ito ang balita ni Ray Pelayo.
Sapat na para sa grupo ng mga biktima ng paglabag sa karapatang pantao noong panahon ng dating Pangulong Ferdinand Marcos ang panibagong palugit para makuha ang natitira pang halaga ng bayad pinsala. Kahapon na inaprobahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang resolusyon nagpapalawig sa pamamahagi ng kompensasyon para sa mga biktima hanggang sa katapusan ng twenty nineteen. Ayon sa samahan ng mga ex-detainees laban sa detensyon at aresto o SELDA, nasa two hundred thirty-four million pesos pa mula sa ten billion pesos na inilaan ng pamahalaan ang hindi nakukuha. May natitira pa anyang one hundred seventy claimants mula sa mahigit labing isang libong naaprubahan ng Human Rights Victims Claims Board.
Yung mga grantee noon, ano, ah, may mga kulang pa talagang mga documents daw. Ah, so, hinabol nung, nung iba yung mga kulang na document, document.
Binabalangkas na ng Commission on Human Rights kung kailan mag-uumpisa at paano ang paraan ng pamamahagi. Pero bukod dito ay may inaasahan pang panibagong matatanggap ang nasa seven thousand five hundred martial law victims na kasama sa mga nag-file ng class action lawsuit sa Hawaii para mahabol ang mga pag-aari ng mga Marcos. Ayon sa SELDA, posibleng makakuha ang bawat isa ng nasa seventy-five thousand pesos mula sa thirteen point seven five million U S dollar na pinagbilhan ng mga painting ng mga Marcos. Ito ay kung papabor ang korte sa kanila na magdidesisyon bago matapos ang Marso. Una nang nakatanggap ng malaking halaga ang mga biktima ng martial law sa mga nanalong kaso sa Hawaii.
Ang tawag ngayon doon, Marcos Estate eh. Yun yung inihabla namin eh, sa Hawaii. At nagkaroon nga ng favorable decision ng Court of U S Federal District of Hawaii na kami ay ma-award ng one point nine billion U S dollars. Na bahagi, sa tingin, ting-, tingin namin, bahagi yun ng walang panggagalingan yun kung hindi yung, yung kanilang ill-gotten wealth.
Ray Pelayo, U N T V, News and Rescue, Quezon City.